Kung ikaw ay nagkakagusto rin sa babaeng nililigawan ng kapatid mo, lumaban ka ng parehas at huwag mo siyang wasakin at siraan kay Carlota at lalo pang pagtangkaan ng kanyang buhay.
Ha? Pagtaka, pagtakaan ng buhay nino.
Akin.
Ngayon pa lamang ay natitiyak ko na ang tagumpay natin sa darating na kumbensyon. At sapagkat ang tagumpay na yan ni Gobernador ay tagumpay natin lahat. At ngayon, mga kaibigan, ibibigay ko sa inyo ang ating magiting na gobernador. Walang iba kundi si Bongbong Mondragon.
Congratulations. Thank you.
Governor, sigurado na ho tayo. Gob.
Thank you. Thank you. Maraming salamat, Attorney Silverio. At maraming salamat din sa inyong masigabong palakpakan. Alam niyo mga kapatid, napakalaking bagay para sa akin ang mabigyan ng ganitong klaseng pagkakataon. Pagkakataong makapaglingkod sa inyo. Ipinangangako ko, kung ako'y papalarin, gagawin ko lahat ng aking makakaya upang maging karapat-dapat sa inyong pagtitiwala.
Bumabaha ng alak. At ang pagkain, parang hindi nababawasan sa dami. At ang kakapal ng mga pakimkim na pinamumudmud,
Kung ganon, ay tuloy na tuloy na ang kandidatura ni Bongbong.
tuloy na tuloy na. Wala na pag-urong at malamang siya na ang maging official candidate ng partido. Patay ka na, Kiel.
Mabigat na kalaban niyang anak ni Ramon. Una, hindi natin kayang tapatan ang perang susunugin nila sa kampanya. Gagawa tayo ng paraan.
Kailangan gawin natin ang lahat ng paraang magagawa natin.
Hoy! Tigil na yan! Tama na yung pambubulahan mo!
Dumating yung kapatid kong pinaglihi sa baboy.
Hindi mo ba alam na wala kang karapatang mambulabog kina Carlota at sa mga kapitbahay nila? Ang sama ng boses mo. At isa pa, tapos na ang tagulan. Kaya tapos na ang pambubulahaw ng mga palaka. Mabuti pa ang palaka. Masarap sa tenga. Pero ikaw, nakakatulig. Mahiya ka naman.
Bakit ba laging ganyan tagilid ang pasok mo sa buhay ko? Abay, kung hindi mo ako hinihiya, parang binabastos mo ko. Eh, ano ba talaga ang gusto mo mangyari? Parang gusto mo magkasubukan na tayo. Kung ano problema, di magkasubukan na tayo. Ha?
Sige, halika! Walang aawat!
Ano, ano, ano?
Huwag, Miguel!
Bubulot ka? Bubulot ka? Ano, sige!
Wag, wag, wag! Sir Ismael, Sir Bongbong, hmm? bakit ba lagi na lang kayo nag-aalitan? Dapat magkasundo kayo dahil magkapatid kayo. Kung hindi kayo titigil, kahit na kailan, wala na akong kakausapin kahit na sino sa inyo. Tama na!
Pagbibigyan kita, Carlota, dahil sa pakiusap mo. Aawatin ko sarili ko.
Awat-awat! Huwag na tayong paawat nang matapos na ito!
Tama na!
Tama!
Sige!
Tama na!
Okay!
Tama na!
Hello?
Boss, si Johnny to.
Johnny, bakit?
Nasa bar matindi yung kalaban. Pwede namin tambangan sa isang lugar.
Humanap ka ng pwesto na madali mo maasinta ang target at yung madali ka rin makakatakas.
Uubusin ko ang bala ng baril ko sa katawan niya.
Johnny, mas mura ang halaga ng bala kaysa sa gagastusin ko sa kampanya kung si Bongbong ang kalaban. Gawin mo siyang isang bangkay mamaya.
Oh, sandali. Marami pa tayong perang susunugin. Saan niyo gusto pumunta?
Boss! May alam ako. Kila Katano. Ang gaganda.
Doon, may magandang singer.
O sige, doon lang ako sa jeep.
Na! Gastos pa yan eh. Perahin lang natin. Cash na lang, boss. Kailangan namin ng pera eh.
Hindi, siguro mas maganda, boss, eh, kung...
Uy! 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 Woo! Ayos! Galing! No, no, no! <laughs> Woo! Sa pulat! Galing talaga. Oh. Sa wakas, nakakita na ako ng liwanag. Nararamdaman ko na ang nagkakaroon ng pag-asa ang aking abang puso sa aking pag-ibig kay Carlota.
Wakas ay nakita ko na ang kanyang mga ngipin. Ang kanyang mga ngipin na ngumingiti. Ang puting ngipin na para bang estrelyang kumukuti-kutitap. At sa lahat ng simbahan, siya'y aking pakakasalan. <clears throat> Ano masasabi mo?
Narinig ko na yan, Ginoong Ismael. Ang masasabi ko lang, hmm, eh, pag hindi mo tinigil ang kabaliwan na yan, tsak na sa psychopathic ka pupulutin dahil masama na talaga ang tama mo. Kaya mabuti pa, ituloy na lang natin itong inuman natin upang sa sahig na lang tayo pulutin. <laughs> mm.
Turing, may dumi ba ako sa mata?
Ha?
May dumi ba?
Mm. Wala.
Wala? Buti pa ikaw meron.
Mm.
Maghilamos ka!
Hindi maghilamos.
<laughs> Eh, eh, yak, yak, yak. Yeah! Wow! Kailan pa naging deposit your firearms dito?
Tama ang suspecha ko pa. Kulang ang bala ng baril niya.
Yan ang mga masasamang asal na hindi dapat tinutularan o pinamamarisan.
Tumahimik ka! Ismael, kung ikaw ay nagkakagusto rin sa babaeng nililigawan ng kapatid mo, lumaban ka ng parehas at huwag mo siyang wasakin at siraan kay Carlota at lalo pang pagtangkaan ng kanyang buhay.
Ha? Pagtaka, pagtakaan ng buhay nino?
Akin. Buhay ko, Ismael. Wala kang kasing sama. Dahil walang gusto sa kanya si Carlota. Akong tinitira niya ngayon pa. Pinagtangkaan mo pa akong patayin. Bakit hindi mo nalang hingi si Carlota? Ibibigay ko.
Kuya Bongbong. <clears throat> Kuya Bongbong. Kuya. Ako? Kuya Bongbong? Malaking sinasabi mo. Ikaw? Pag natangkaan kong patayin? Eh, malaking kalokohan yan.
Oo! Kanina, pinagbabaril mo ako. Mabuti na lang hindi ka nakatama.
Ismael, magbalot ka na ngayon din. Lumayas ka at huwag mo nang pakikita kahit na anino mo sa akin. Mula ngayon tinuturing na kitang patay.
Papa, mukha yatang di tama to ah.
Huwag ka na magpaliwanag.
Ismael, huwag mo nang pilitin magkagulo pa tayo rito.
Papa, Alam ko naman pong mas matimbang sa inyo si Kuya Bongbong eh. Ako, wala. Lahat ng pinagagawa ko, mali. Sa inyo, isa akong malaking pagkakamali. Big mistake. Kuya Bongbong, sana patulugin ka ng mga pinagsasabi mong kasinungalingan. Alis na ako. Teka, may nakalimutan ako. Ayon sa Biblia, masama ang umangkin ng hindi iyo. Maraming salamat sa inyo at magandang gabi. Uy! Nakakahilong gabi.
Isa nga siyang pagkakamali, Papa. Paano niyo naging anak ang isang katulad ni Ismael?
Eh, talaga ba namang lalayas ka na at babalik ka na sa Maynila?
Eh, ganoon na nga. Balak ko na nga mamundo.
Sana huwag ka na umalis, Ismael.
Bakit?
Hindi kasi unti-unti ko nang nakakagaanan ng pag-uugali mo. Magulo ka mang kausap, naaaliw ako sa'yo. Puro kalokohan man ang pinagagagawa mo. Natutunan ko nang tanggapin. Kakaiba kang tao eh. Huwag ka na umalis.
Carlota. Huh. Simple lang naman ang kasagutan na kailangan ko. Alam ko naman kaya ayaw mo akong paalisin dahil may gusto ka sa akin.
Hoy, wala akong sinasabing ganyan ha. Wala akong sinasabing ganyan.
Yan ang hirap sa'yo eh. Ayaw mo pang aminin. Pinipilit mo dyan itago sa damdamin mo na may gusto ka sa akin. Gusto mo pa yata? Magalit ako eh.
Eh, di magalit ka! Yan, yan, yan. Yang ugali mong yan ang pinaiiral mo na naman. Eh, paano ba naman magkakagustong tao sa'yo? Nananakot ka pa! Wala ka man kalambing-lambing sa katawan mo.
Eh, ano magagawa ko? Ganun talaga ako. Ganun talaga ako magmahal. Ano naman ang diferensya nun?
Natutuligan tayo ako sa'yo! Basta ang sabi ko, huwag ka na sanang umalis. Ngayon, kung bibigyan mo ng ibang pakahulugan yon, eh, problema mo na yon! Pakainin mo na lang tong kabayo ko. Goodbye!
Carlota!
Anong sabi niyo, senyorito? Pinatitigil niyo na po ako sa... sa pagpapastol ng baka tsaka sa pagkanta ko sa club?
Dahil alangan na sa'yo. Hindi bagay sa mapapangasawa na magiging gobernador ang klase ng trabaho mo sa rancho.
Eh bakit to, senyorito? Sino hong, sino bang magiging gobernador?
Carlota, ako ang magiging gobernador. At ako ang mapapangasawa mo. Sa madaling salita, formal na ako naghahayag ng aking intensyon, Carlota. Aling Belen.
Eh, hindi ho, senyorito. Totoo hong nanliligaw kayo, pero hindi ko pa naman ho kayo sinasagot. At saka hindi ho ba sabi niyo ho noon, pag-isipan ko munang mabuti?
Carlota, ano ibig sabihin ng bigla mong pagbabago? Eh, noong pahalatang gusto mo na magselo sa mga babaeng naghahabol sa akin. Eh, ba't ngayon biglang parang...
Kinalulungkot ko ho, senyorito. Meron na ho kasi akong ibang nagugustuhan eh.
Sino?
Eh, si... Ang kapatid niyo ho, si Ismael.
Carlota, hindi mo ginagamit ang iyong isip. Anong kinabukasan na maibibigay sa'yo ng isang...
Pinagbibintangan niyo ho siyang nagtangka sa buhay niyo. Hindi ho magagawa ni Ismael yon, senyorito.
Ewan ko kung anong panlolokong ginawa niya sa'yo. Pero maliwanag ang katibayan. Kulang ng limang bala ang baril niya nung umuwi siya sa bahay ng gabing yon.
Hindi ho, senyorito, kasi ho, nagamit ho ni Ismael ang baril niya nung nagkainuman po sila ni Turing at nagkatuwaan. Nag-target practice po sila, yung po ang totoo.
Ikaw nang bahala, Carlota. Mukhang mahirap nang baguhin ang iyong paniniwala. Miguel, tatlong araw na wala mangiistorbo sa akin, ha? Magbabasa ako ng mga libro tungkol sa politika. Ako ang mananalo sa darating na eleksyon. Ako ang magiging gobernador. At pagsisisihan ni Carlota ang kanyang desisyon.
Talaga ho, inay. Habang nakikilala ko ho ang ugali ng magkapatid, lumalabas ho na si Ismael palang totoong tao. Kahit ho marami siyang kababalaghan tsaka kapilyo ang ginagawa. Eh, natural lang naman ho sa kanya yun eh. Nakakatuwa pa nga ho.
Alam mo, anak, walang nakakapagtaka doon. Mabait ang namatay na asawa ni Don Ramon, si Doña Chedeng. At natural lamang na magmana ang kanyang tunay na anak.
Tunay na anak? Bakit ho, inay, ano ho si Bongbong?
Anak, makapagtatago ka ba ng lihim?
Kabuwanan ko noon, kinakailangan pumunta sa Amerika si Ramon. Isang araw, habang ako'y naliligo, ako'y nadulas at bumagsak sa sahig. Napaanak ako ng wala sa oras, pero patay ang bata. Dahil sa pagmamahal ko kay Ramon, at ayaw ko siyang mabigo at bigyan ng sama ng loob, kinausap ko ang aking matalik na kaibigan para kumuha ng batang maampon at ipapalit sa anak naming namatay.